To this video guys, magtatanggal ako ng ugat-ugat ng togi at saka yung mga dumi-dumi. So ito na guys, uumpisahan ko nang linisin itong togi. Kasi gusto ng amo ko, malinis siya bago lutuin. Kaya isa-isahin kong tatanggalin yung mga ugat-ugat at saka dumi-dumi. Ayan. So, patiyagaan lang talaga guys maglinis ng togi. Kasi lalo na ang dami nito. My God. <laughs> Anong oras ko kaya ito matatapos? Kaya bilisin na natin guys. Kasi marami-rami din to. Ayan, madami-dami din to. Tapos isa-isahin pa na tatanggalin. Imbis na matutulog ako guys, kasi hapon ngayon. Oras ng pahinga. Pero, ayan. Dahil ako'y may gagawin, hindi ako matutulog. Ito ang aking pagkakaabalahan. Magtanggal ng ugat-ugat para malinis bago lutuin. Ayan guys, yung mga tinatanggal ko yung dulo-dulo ng ugat-ugat niya. Kasi madumi. So, ayan. Tiyaga lang guys magtanggal nito. Kasi marami-rami din to. Mahaba na yung ano guys, ayan. <laughs> Mahaba na yung togi. Ito kasi yung medyo mura-murang gulay ngayon, togi. Kaya ito yung pinabili ng amo ko sa akin. Ang repolyo kasi ngayon guys, sa panahon ngayon, napakamahal. Kaya ayaw ng mga amo ko na bumili ng repolyo ngayon dahil napakamahal daw. Kaya ito muna yung ano, kasi isang balot nito guys, togi, 10 NT lang. Kaya sabi ng amo ko, yung gulay na mura na lang daw yung bilihin, huwag yung mahal. Ganon. Kaya yung alaga ko, pag nagpapabili siya ng mga ano, pagdating ko sa bahay, mga gulay-gulay or kahit na ano, pagdating ko sa bahay, wala siyang ibang bukang bibig kundi ang mahal, ang mahal. Ang mahal daw. Eh, sabi ko, wala naman ng mura ngayon. Sabi ko sa alaga ko.
Tapos sabi ko sa kanya, ang pera, Lola, hindi makain. <laughs> Wala naman tayo kakong choice. Kasi yun talaga yung presyo na ano ngayon. Hindi nga naman makain ng pera, guys. Kaya kahit na mahal yung bilihin, no choice, kailangan pa rin nating bumili kasi hindi naman pwedeng porkit mahal, hindi na tayo kakain. <laughs> Yung gulay na to guys, i-steam ko lang to. Kasi ayaw ng amo ko yung gisa-gisa. Gusto niya i-steam lang siya, tapos pag gusto na niyang kumain, lalagyan lang niya ng sarsa. Yung nilalagay na dito na sarsa guys, yung ano, sweet and sour na sarsa na medyo maanghang-anghang. Kasi yung amo kong babae, mahilig siya sa maanghang na ano, maanghang na pagkain. Tulog yung alaga ko. Tapos mamaya gigising siya ng 2 p.m. Pagkagising niya, upo lang siya saglit, ayun, magpapaligo na naman ako. Tapos itong gulay naman na to, 4 p.m. ko siya i-steam. Kasama ng mga iba't ibang gulay. May mushroom, may broccoli, may kalabasa, may carrots. Halo-halo guys, yung lulutuin ko mamaya na ano. Kasi mahilig sa gulay yung mga amo ko. Hindi sila kumakain ng kanin guys, yung amo ko. Yung mag-asawa. Ano lang sila, gulay. Gulay-gulay, karne, minsan. Pero sa gulay talaga sila mahilig. Ayan, may nagawa na ako. Nalinis na. Simula nung dumating ako dito guys, 1 year na ako mahigit dito sa bagong amo ko. Hindi sila kumakain ng kanin. Pansit lang kinakain nila tsaka gulay-gulay. Hindi talaga sila nakain ng kanin.
Samantalang sa atin sa Pilipinas, kanin is life. <laughs> Hindi pwedeng walang kanin. Almusal, tanghalian, hapunan, kanin sa Pinas. Dito, ano, hindi ako nag-aalmusal ng ano dito, kanin. Tinapay, pansit, ganun. Minsan naman yung ano, manto. Manto yung tawag nila dito sa Taiwan. Anong oras ko kaya ito matatapos? Ang dami pa. Baka mamaya gising na yung alaga ko. Hindi pa ako tapos nagtanggal nito isa-isa. Matrabaho din to guys. Masakit sa likod. Tiyaga lang talaga magtanggal, isa-isahin talaga to para malinisan. Kasi kung hindi talaga to isa-isahin guys, ano, hindi siya matatanggal yung ano niya, yung ugat-ugat. Bibilisan ko na siya guys kasi marami, marami pa to. Mamaya magpipinaw pa ako ng sinampay ko. Baka biglang umulan na naman. Hindi ako nauubusan ng trabaho dito sa bahay guys. <laughs> Lalo na pag umaga, super busy ako. Mamalengke, pagdating sa bahay, yung pinamalengke ng mga gulay-gulay, karne, ganyan, isda. Ayun, lilinisin ko yun. Bago ilagay sa ref. Tapos, maglilinis ako ng bahay. Pagtanghali na, magluluto na naman.
Pag may nilabahan, sasampay ng ano, pag natapos na yung washing na umikot, ayan, daming gagawin. Ganito lang yung ano guys, buhay ng mga OFW. Tiis-tiis lang. Matrabaho lang naman dito guys sa amin pag ano, umaga. Alas 6 ng umaga yung gising namin guys dito. Kasi nagpapaypay pa yung alaga ko pag ano, pag umaga. Kaya maaga ang gising kasi nagpapakulo pa ako ng tubig. Magluluto pa ako ng almusal niya. Tapos, palalakarin ko pa siya labas every morning. Pinapalakad ko yung alaga ko sa labas para ma-exercise naman siya. Ito pa lang guys yung nalilinis ko. Ayan. Malinis na siya. Ito pa yung kailangan kong tapusin. Medyo konti na lang din. Tapos, ito naman yung mga natanggal ko na ugat-ugat. Ayan. Marami na rin ako natapos. So, ayan. Continue ako pag lilinis guys. So, ayan guys. Continue pa rin tayo sa paglilinis ng togi. <laughs> Ito na yung aking nalinis. <laughs> Kailangan ko tong tapusin guys at bilisan. Kasi may next pa akong gagawin. Pero konti naman lang guys ang aking tatapusin na ano, na lilinisin. Mga ano na lang, mga putol-putol na lang. Matagal din kasi maglinis ng ganito guys. Patiyagaan lang din maglinis ng togi. Para lang ako naglalaro guys. <laughs> Isipin ko na lang para ako naglalaro. Para hindi ako makaramdam ng pagod. <laughs> I-enjoy ko na lang yung ano, pagpuputol ng ugat-ugat.
Kailangan double time tayo palagi guys. Kasi <clears throat> mayroon pa tayong next na gagawin. Hindi naman ito mahirap gawin guys. Kaya nakaupo lang naman tayo. <laughs> So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. May konti pa naman na natira guys, yung mga ano na lang, mga pino na ano. Pero marami na akong ano, nalinis. Ayan, malinis na siya guys. Ayan. Pwede na siyang i-steam mamaya. Pero hindi ko naman ito lulutuin lahat guys. Siyempre madami. Sa ibang araw naman yung iba. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa inyong panonood sa aking paghihimay at paglilinis ng togi. Ayan, ang aking nalinis. Thank you for watching. Bye-bye!